At sa ating pong lagay ng panahon, napanatili po ng Bagyong Enteng ang kanyang lakas habang kumikilos ng pahilagang kanluran o ang karagatan ng Vinzons, Camarines Norte. Taglay po nito ang lakas ng hangin na animnapu't limang kilometro bawat oras malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na abot sa walumpung kilometro bawat oras. Signal number two sa hilagang silangan ng Camarines Norte, Camarines Sur, silangan ng Cagayan at silangan ng Isabela. Signal number one naman sa katimugang bahagi ng Batanes, silangan ng Kalinga, silangan ng Mountain Province, silangan ng Ifugao, nalalabing bahagi ng Cagayan kasama ng Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, silangan ng Nueva Vizcaya, Aurora, Hilaga at katimugang bahagi ng Quezon kasama ang Polillo Islands, nalalabing bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at hilagang bahagi ng Masbate kasama ng Ticao at Burias Islands. Signal number two din sa Northern Samar. Paalala po ng PAGASA sa mga residente. Gawin po ang iba yung pag-iingat lalo na kung malakas ang buhos ng ulan na posibleng maging sanhi ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.